RJ, oh, bayad oh. Ang tindi mo, pati pagpapasada, pinasok mo.
Kailangan kumayod eh. Daming gastusin.
Sige, good luck. Ingat ka.
Sige, sige. Ingat. Hello po. Ah, opo, papunta na po ako dyan. Salamat po ulit ha. Tinulungan niyo po ako makapagbayad ng tuition fee ko. Opo, may interest na po yun. Sige po, salamat po ulit. Opo.
RJ, sandali lang. Gusto ko sanang humingi ng tawad sa'yo. Sorry sa lahat ng mga nagawa namin, ha? Hindi ka malas. Maswerte nga mga magulang mo sa'yo, eh.
Ayan, Brad. Yung tomboy na makalikid sa girlfriend ko.
Ano gusto mo gawin?
Nagdala kaya akong bahala. Saan pupunta?
Bakit?
Ikaw ah, nakita kita. China-chancing mo yung girlfriend ko.
Anong gagawin niyo sa akin? Wala akong ginagawa. Yung girlfriend mo lumapit sa akin.
Ah, gano'n. Yung girlfriend ko pa pinagbibintangan mo lumalandi sa'yo. Ah, di ba sinabi ko sa'yo, lalayuan mo girlfriend ko? Ano nga to?
Ano ba? Akin na yan! Akin yan eh! Ano ba? Pinag-ipunan ko yan eh!
Di mo abot.
Ano ba? Akin yan eh! Akin na nga!
Ba sinabi ko sa'yo, eh, kailan kasi.
Ano ba? Akin na nga yan! Pinag-ipunan ko yan eh! Akin na yan! Akin na yan! Akin na!
Kaya sa susunod, alam mo na. Sige na, umuwi ka na. Mamasaktan ka pa eh. Huwag na! Umuwi ka na, umuwi ka na. Umuwi ka na.
Maki!
Hoy! Aray! Babe, bakit? Anong ginawa ko sa'yo?
Para kay RJ! Hayop ka? Alam ko kung anong ginawa mo sa kanya.
Ha? Eh, pinagtanggol kita dahil chinasingan ka nun eh. Bastos yun eh.
Anong chancing? Ang dumi-dumi talaga ng utak mo, Maki.
Teka, bakit mo ba pinagtatanggol yung RJ na yun? Tomboy ka rin ba? Aray! Nakakadalawa ka na. Paano yun? Para sa kanya uli yun? Para kay RJ ba uli yun?
Para sa akin. Dahil bastos kang lalaki ka. And for your information, hindi masama ang pagiging lesbiana. Masyado kang mapanghusga. Break na tayo.
Hmm?
Sis, salamat ah.
Saan?
Sa ginawa mong pagtatanggol sa akin.
Okay lang yun. Dapat nga matagal ko na hiniwalayan yung mokong na yun eh. Tsaka sino pa bang magtutulungan kung di tayo magti-teammate? Good luck pala sa finals mo next week, ha?
Salamat.
Make or break natin to. Huwag niyong sasayangin yung scholarship niyo para to sa school natin. Christine, kapag free si RJ, pasa mo agad ang bola.
Yes, Coach.
RJ, kaya mo yan, okay?
Okay po.
Okay, fight!
1, 2, 3, 5! Go!
Nakapasa ako! Nakapasa ako!
Ngayon, hindi ka na maghahanap ng iba't ibang trabaho. Malapit ka nang maging teacher.
Oo nga eh, nagbunga na yung pinaghirapan ko, yung lahat-lahat ng pinaghirapan ko.
Masaya ako para sa'yo.
Sulit ang lahat ng hirap at pagsisikap ni RJ dahil sa wakas, makakamit na niya ang inaasam na diploma.